Ayon sa report, nagpaputok umano ng warning shot ang Philippine Navy sa mga barko ng Chinese Maritime Militia na nagkukumpulan sa Ayungin Shoal at sinabi na agresibo umanong nakikialam ang Chinese militia sa mga operasyon ng Armed Forces of the Philippines sa lugar. Ayon pa sa report, nagpadala ang Philippine Navy ng dalawang warship sa Ayungin Shoal upang bantayan ang mga barko ng Philippine Coast Guard at ang BRP Sierra Madre, ngunit agresibo umanong hinarang ng mga Chinese ang hukbong dagat. Kaya dahil dito, nagpaputok ng warning shot ang mga tauhan ng BRP Antonio Luna at BRP Gregorio del Pilar upang mapaalis ang mga barko ng Chinese militia na pilit na humaharang sa mga barko ng Pilipinas. Ayon pa sa report, mananatili umano ang BRP Antonio Luna at BRP Gregorio del Pilar sa Ayungin Shoal upang magbigay ng suporta sa mga ginagawang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines sa BRP Sierra Madre. Samantala, sa ibang mga ulat, inihatid na ng Japan sa Pilipinas ang unang unit ng Long Range Air Surveillance Radar System na gagamitin ng Philippine Air Force. Ito ay bahagi ng unang malaking deal sa hardware ng militar na naabot ng Japan sa ibang bansa mula nang pagluwagan ang sariling ipinataw na pagbabawal sa pag-export ng mga armas. Ginawa ng kumpanya ang anunsyo sa bisperas ng pagdating ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa Maynila para sa 2 araw na opisyal na pagbisita. Sinabi umano ng Ministry of Defense ng Japan sa isang hiwalay na pahayag, para sa Japan, ang Pilipinas ay isang strategic partner na nagbabahagi ng mga pangunahing halaga at upang mapahusay ang kooperasyon sa mga kagamitan sa pagtatanggol at teknolohiya sa Pilipinas ay mahalaga para sa pagtiyak ng kapayapaan at katatagan sa Japan at sa rehiyon.
Noong 2014, inalis ng Tokyo ang pagbabawal sa pag-export ng mga armas sa unang pagkakataon mula noong pagkatalo nito sa World War II. Sa panig ng Pilipinas, nag-utos ang Department of National Defense ng tatlong fixed at isang mobile long-range air surveillance radar noong 2020 sa halagang 5.5 billion sa ilalim ng government-to-government deal. Sa isang naunang pahayag, sinabi ng Department of National Defense na ang pag-upgrade ay inaasahang makakatulong sa pagtukoy at pag-uugnay ng anumang banta at panghihimasok sa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Ang unang radar na naihatid noong October ay inilagay sa isang lokasyong nakaharap sa West Philippine Sea. Ang Exclusive Economic Zone ng bansa at ang West Philippine Sea sa pangkalahatan ay naging lugar ng paulit-ulit na tensyon sa pagitan ng mga sasakyang dagat ng Coast Guard ng Pilipinas at China na humahantong sa on and off na diplomatic rift sa pagitan ng Manila at Beijing. Nag-alok ang gobyerno ng India ng hindi bababa sa 7 helicopter sa Philippine Coast Guard upang palakasin ang pagsagip at humanitarian effort nito sa panahon ng kalamidad, sinabi ng Malacañang noong Linggo. Hindi tinukoy ng palasyo ang helicopter na inaalok, ngunit ang Indian Naval Air Arms at ang Indian Coast Guard ay parehong nagpapatakbo ng Dhruv Utility Helicopter na binuo at ginawa ng Hindustan Aeronautics Ltd. Ayon sa mga ulat, isang delegasyon ng Philippine Coast Guard ang bumisita sa India para sa isang demonstrasyon ng isang bariyan ng helicopter na iyon. Sinabi umano ni Kumaran kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang courtesy call noong nakaraang linggo, ang mga helicopter ay talagang isang pinakamainam na solusyon dahil sa pagbabago ng mga kinakailangan para sa Philippine Coast Guard upang gumanap na isang mas aktibong papel at seguridad nito.
Sinabi ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tinatalakay na niya ang alok sa mga ahensyang sangkot. Sinusubukan namin palakihin ang aming kapasidad, ang aming mga kakayahan sa mga tuntunin ng aming Coast Guard. Siyempre ang paghahanap at pagsagip ay palaging ang pangunahing konsiderasyon. Sinabi ni Cameron noong September na tinatalakay ng kanyang gobyerno ang iba't ibang larangan ng pakikipag-ugnayan sa Pilipinas patungkol sa pagtatanggol at kooperasyong maritime. Noong nakaraang taon, nilakdaan ng Pilipinas ang isang kasunduan sa India para sa pagbili ng isang shore-based na anti-ship missile system.